Hello guys, by the way guys, welcome back to my channel, Weng Petite. Guys, by the way, meron akong tatlong katanungan na sasagutin. Uh, babanggitin ko yung mga pangalan ng uh, may comment na sasagutin ko. Unang katanungan na sasagutin ko ay katanungan ni Ma'am Dami, Dami five. Tapos katanungan ni Ma'am Beverly Q. And then kata katanungan ni Ma'am Joanne D. Sabado. So, bali tatlo guys. Tatlong katanungan yung sasagutin ko. So, unang-una guys, bago ko basahin yung mga katanungan nila, paalala lang pala guys na ang aking content dito ay tungkol sa uh, mga O F W, lalo-lalo na kapag ikaw ay O F W sa Singapore. So, yung mga advices ko dito o yung pagsagot ko dito sa inyo guys ay base ito sa aking experience, kaalaman at saka sa aking pagsasaliksik. So, uh, paalala lang guys, hindi po ako uh, attorney, okay? Kasi yung iba akala nila attorney ako. Attorney or baka, naglo baka niloloko lang nila ako. But anyway, merong nag-comment kasi na uh, tinawag akong attorney. So, paalala lang guys, para malaman nyo, yung mga content ko ay uh, tungkol sa uh, mga O F W, lalo-lalo na kapag Singapore. So, para malaman nyo about sa content ko, pwede, kung baguhan ka pa lang dito sa channel ko, pwede nyo i-click yung uh, picture profile ko guys, tapos tingnan nyo yung bio kasi nakalagay naman yung, uh, nakasulat doon yung uh, ba, sa bio ko yung about sa aking content. So anyway guys, basahin na natin to yung katanungan ni Ma'am Dami. Sabi niya dito, sabi niya, hi po ma'am, and paalala pala guys, huwag niyo na akong tawagin ma'am. Pwede niyo na, pwede niyo na ako, pwede niyo lang akong tawagin na, okay lang sa akin na tawagin niyo ako sa pangalan ko. Pwede niyo akong tawagin na Weng, Weng Petite or just Weng. Okay, so sabi niya, kung sakali ma'am na hindi ko tapusin ang two years contract ko dito sa Saudi, gawa po ng naka-apply pa cross, pa cross country, okay lang po ba na mag-resign kahit may remaining na three months bago matapos ang two years contract? Kailangan pa rin po ba sabihin sa employer company ang exit visa? Okay ma'am, uh, wala akong experience sa Saudi pero meron akong experience sa Singapore. So, uh, hindi kita masasagot ng one hundred percent pero bibigyan kita ng example sa experience ko. So, ang pagkaalam ko, kung mayroon kang two years contract, pwede naman, kahit sino pwede mag, sa Singapore to ha, pwede mag, uh, uh, pwede mag-res-, mag-resign, tawag nun. Pwede mo i-break yung contract mo. Tapos, kung mag-i-exit ka sa ibang bansa, dapat, kailangan mo talaga siyang sabihin sa employer mo, kailangan mong ipaalam kasi para i, uh, para i-cancel nila yung working permit mo. Para pag umalis ka, para magkaroon ka ng exit visa, para pag umalis ka, hindi ka na kailangan na uh, iharang or wala nang tanong-tanong sa immigration na aalisan mo, sabihin natin uh, dyan sa airport sa Saudi. So kung meron kang Kung meron kang, kasi sabi mo nag-apply ka pa cross country, dapat yung pupuntahan mo na country na pagtatrabahuan mo, dapat meron kang visa din doon. So sabihin na natin trabaho yung punta mo doon sa ibang bansa, dapat meron kang, uh, meron kang work permit, ganon. Uh, kumbaga, parang kagaya lang yan sa kung galing ka sa Pilipinas. Kung galing ka sa Pilipinas, dapat may U S C ka. So, sabihin na natin, no, example lang ha, galing, galing ako sa Singapore, kailangan kung saan yung bansang pupuntahan ko or pagtatrabahuan ko, dapat meron akong dalang uh, mga papers na uh, meron akong visa doon. So sabihin na natin na i-exit ako sa bansang Malaysia, kailangan meron akong visa pa Malaysia. At saka dapat meron din akong exit visa. So sa tingin ko ganun din yung uh, Saudi. Tingin ko lang yan, hindi one hundred percent. So para magkaroon ka ma'am ng uh, ma'am or uh, ma'am na lang tawag natin dito kasi hindi ko naman alam kung ano, kung babae ka or lalaki. Para make sure ka na legal yung gagawin mo, kailangan meron kang, kailangan paalam mo talaga sa employer mo, exit, para magkaroon ka ng exit visa. Tapos kailangan meron ka ring visa sa bansang pupuntahan mo para safe yung pag, pag-alis mo, ganun. Pero kung hindi ka nakukumbinsi dito sa sinasabi ko, pwede ka naman ma'am humingi din ng advice sa or magtanong sa Philippine Embassy dyan sa Pilipinas, sa Saudi at saka sa O W A kasi meron din naman tayong O W A. Okay ma'am, sana sagot yung katanungan mo, pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below lang dito sa any video ko. Okay, dito naman tayo sa katanungan ni Ma'am B. Verlin Q. Sabi niya dito, <laughs> ma'am pa rin ah. Sabi niya, hello, hello po ma'am, ano po name niyo sa F B? Pwede ko po bang makuha? May gas, may gusto lang po sana akong tanungin, please. Salamat po. Ma'am, pwede ka naman mag magtanong dito sa ano, sa any video ko. Gawa natin ng, pwede natin gawa ng ano, katanungan. Short video lang naman guys yung aking nire-response sa inyo. So dito naman tayo guys sa pangatlong katanungan. Okay ma'am, sana sagot ko. Pero yung F B ko pala ma'am, ano, Ma'am Beverlyn, same lang din yung name ng aking uh, Facebook page. So pwede mo ako i-message doon, Weng Petite. So dito naman tayo sa katanungan ni Ma'am Joanne D. Sabado. Di na natin babasahin yung buong pangalan niya. Sabi niya, ang sa akin ma'am ay, oh, dito siya nag-comment sa isa kong content na sabi ko, ano ang gagawin mo kung ayaw talaga ibigay ni agency ang passport? Sabi niya, ito yung tanong mo mama, sabi mo, ang sa akin ma'am ay ako mismo ang gumastos para makakuha ako ng passport ko po. Ang irereklamo ko lang po, bakit hanggang ngayon wala akong employer, mag two months na ako nag-a-apply, tapos ang ginastos nila yung pamedical ko at TESDA.
At mga pamasahe ko po. Tapos, nagsabi sila sa akin na may matatanggap akong ten K na cash assistance refund sa passport ko. Huh, some, something fish, fishy to ah. Ba't ka naman magkakaroon ng assistant ng ten K na cash assistant refund sa passport mo? Eh, yung passport hindi naman umaabot ng ten K yan. Nasa one thousand something lang naman yan. So sabi mo, at saka sabi mo dito, two months ka, two months ka na nag-apply pero wala ka pang employer. Ang pagkakaalam ko kasi, based on my own experience, hindi basta-basta na mahanapan kayo ng employer in one month or two months lang. Yung iba umabot ng one year, two years, hindi pa nahanapan ng employer kasi marami ring nag-a-apply or nakadepende yan sa agency kung paano kanila i-market. So, tapusin natin yung katanungan mo, ma'am. Pero duda ako dito sa ten K na cash assistant na sinasabi mo na i-refund nila. Sabi mo, kaso hanggang ngayon di nila binigay eh. Natapos ko naman ang medical fit to work na ako. Tas TESDA tapos na rin. Gusto ko sanang kunin na lang ang passport ko sa agency na ina-applyan ko kasi di naman sila nagre-reply kung tawagan at i-chat. Paano ba ma'am, tulungan niyo po ako, kukunin ko yung passport ko. Okay ma'am, ang maitutulong ko lang sa'yo ma'am at mai-advise ay kung hindi nila ibabalik yung passport mo or hindi sila nagre- nagre-response sa'yo or hindi sila nagko nag, ano yan, nagre-reply sa message mo, pwede nyo na po silang idulog sa D M W para makuha nyo po yung uh, passport nyo, mga original papers nyo. Tapos maghanap na lang kayo ng ibang agency. Sa D M W website ng uh, Philippine, uh, Phil, sa Pilipinas, D M W website, pwede kayo mag-search doon ng uh, mga agency na pwede nyo pagpipilian, na pwede nyo pag-a-applyan. So, kung hindi nila ibabalik yung passport nyo, whether, uh, ikom, whether, mali ba ang words? Uh, anyway, ang gawin nyo ay magreklamo na lang, pwede nyo silang ireklamo sa pulis, mag-complain kayo sa pulis, or pwede kayong dumiretso na lang sa D M W, pero dapat alam nyo yung pangalan ng persona, kung sino yung humahawak ng passport nyo or kung sino yung binigyan nyo ng passport. Dapat meron kayong mga ebidensya na ibinigay nyo nga yung passport nyo sa agency. Dapat alam nyo yung pangalan ng agency bago kayo mag-complain. So, ipag, uh, tawag nun, kayo lang ang may karapatan na, uh, na ipaglaban yung passport nyo kasi sa inyo yan. Kumbaga, personal information nyo yung nakalagay doon. So, ganun ang gawin nyo. Okay, sana nasagot ko yung katanungan nyo. Pero kung meron kayong ibang katanungan, just comment below lang. See you. Have a good day. Bye-bye. <laughs> Ah, nahuli ako ni. <laughs>